Trending na naman ngayon ang kapamilya actress na si Kim Chiu matapos madamay sa isyu ng mga Duterte. Ikinaluka ni Kim Chiu ang akusasyon ng isang netizens na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pinatatamaan niya sa isang segment ng It's Showtime. Ikinunay kasi ng isang social media user ang binasang spell ni Kim sa It's Showtime sa pagkakaresto kay Duterte sa bisa ng arrest warrant mula sa International Criminal Court or I C C dahil sa ipinatupad niyang madugong kampanya kontra droga, partikular ang Oplan Tokhang. Nangyari ito sa episode ng Noontime Show ngayong araw, kung saan isa si Kim sa magbasa ng kanilang opening message para sa madlang people. Para naman sa mga feeling nila ay hindi pa dumarating ang tamang panahon para sa kanila, ang masasabi namin ay deserve, ani ni Kim na sinundan ng hiyawan at palakpakan ng studio audience. Patuloy pa niya, wait, di pa ako tapos. Deserve ninyong rumisbak sa buhay na ang tinutukoy ay ang segment nilang Tawag ng Tanghalan All-Star Grand Resbak twenty twenty-five. Kasunod nga nito, isang netizens ang nagpost sa social media at inakusahan si Kim na nagsabing deserve raw ni Duterte ang maaresto at makulong. Hindi nagtagal, nag-viral ang naturang post at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May ilan na naniniwala agad at nagsimulang bastikusin si Kim, habang ang iba naman ay ipinagtanggol ang aktres sa sinasabing wala siyang kinalaman sa issue. Nang makarating ito sa actress at T V host, agad niyang pinabulaanan ang nasabing paratang. Binasa lang daw niya ang nakasulat sa kanyang spell at wala itong kinalaman sa isyong kinakaharap ni Duterte. Hala, nakakaloka. Ba't ako nasali dyan? Like O to the M to the G. Ang sakit na post ni Kim sa kanyang ex account kalakip ang screenshot ng post ng isang netizens. Dagdag pa niya, hoy, kaloka kayo. Binasa ko lang yung script namin sa spells, kayo talaga. Good vibes, good vibes lang tayo. Spread kindness and good vibes. Nagpahayag pa si Kim ng kanyang pagkadismaya sa mabilis na pagkalat ng maling impormasyon. Busy ako sa ibang bagay. Diyos ko, wag niyo akong isali sa ganyan. Parang awa niyo na, ang gulo na po ng mundong ibabaw. Huwag na tayong dumagdag, anya pa niya. Sa kanyang Facebook page, ibinahagi ng aktres ang kopya ng kanilang script sa It's Showtime na binasa niya sa programa bilang patunay na wala itong kinalaman sa isyu ni Duterte. Please read full context bago maniwala sa fake news na ipinapakalat dito sa Facebook. Huwag basta-basta magpapaniwala sa mga haka-haka at maling interpretasyon, sabi pa ni Kim. Pinayuhan din niya ang netizens na maging maingat sa pagkalat ng impormasyon at huwag agad magpadala sa emosyon nang hindi muna nagsusuri ng katotohanan. Sir, huwag po kayo mandamay na nanahimik na tao. May God bless you and your family and your peace of mind, dagdag pa niya. Samantala, hindi lang si Kim Chiu ang biktima ng fake news kumakailan. Nauna rito, mariin ding pinabulaanan ng isa pang host ng It's Showtime na si Vice Ganda ang kumalat na quote card sa social media kung saan sinasabing pinuri umano niya si Duterte.
Nirepost ni Vice ang naturang quote card sa kanyang Facebook account at nilagyan ng caption na "Fake news! Huwag paniwalaan ang kumakalat na pahayag na ito. Wala po akong inilabas o sinasabi na ganitong statement." Dagdag pa ng komedyante, maging mapanuri at huwag basta maniwala sa impormasyong walang malinaw o opisyal na pinagmulan. Please report. Dahil sa mga pangyayaring ito, muling naging sentro ng usap-usapan sa social media ang mabilis na pagkalat ng fake news sa bansa. Ayon sa ilang eksperto, eksperto, dapat maging responsable ang publiko sa pagbabahagi ng impormasyon at ugaliing alamin muna ang pinagmulan ng balita bago ito paniwalaan o pagpasa sa iba. Sa kasalukuyan, patuloy ang mainit na diskusyon tungkol sa pagkakaresto kay dating Pangulong Duterte. Kahapon, inaresto siya ng mga operatiba ng P N P C I D G sa Ninoy Aquino International Airport na I A Terminal three sa bisa ng arrest warrant mula sa International Criminal Court. Habang patuloy ang legal na proseso, tila nadadamay maging mga artistang walang kinalaman sa isyu. Sa kabila ng lahat, nananatili namang positibo si Kim at pinagpatuloy ang kanyang trabaho sa kabila ng mga intriga. Walang basagan ng trip, mas masaya ang buhay kung good vibes lang pagtatapos pa niya. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!